YT channel. Ang link po ng ating YT channel para hindi kayo maligaw dahil sa dami ng fake account natin, nandito na mismo sa bio ng ating Facebook Live na ginagamit ngayon. So, paki-follow na rin po ng ating YT channel and of course, ang link po niyan ay nandito po sa ating Facebook page na ginagamit ngayon para hindi kayo maligaw doon, hindi kayo mapunta sa fake account. Maraming salamat, Mia Malo. Thank you so much sa pag-gift. Thank you sa mga star senders natin. Good morning. Good morning, Madam Mia Matu. Thank you so much. Good. Tapos, abang-abang lang kayo. Pa-shout out po. Please like, follow, and share ng ating live, guys. Watching from Hawaii. Maraming salamat kay Adora G. Pagduan. Shout out sa Madam and Jason Rayos Gaula. Shout out. Ruda Vidal. Please like, follow, and share. Maraming salamat, Ruda Vidal, sa pag-share ng ating live. Basta mamaya, guys, please like, follow, and share. Hindi lang doon sa parisan kung may mananalo, mayroon din dito sa ating online viewers. Kaya abangan nyo mamaya ang ating next live after end ng live na to dahil you have chance to win talaga. Depende yan kung ano mamaya ang ipapamigay natin. Okay? So, kung ready na kayo at nandyan lang kayo sa Quezon City, mamaya-maya magkita-kita tayo dyan at pwede kayong manalo ng bigas. Kumain kayo doon sa aking tindahan. Kumain kayo ng worth 100 pesos under rice na busog na kayo at may chance pa kayong manalo ng one sack of rice mamaya. At syempre yung bag na pinakita ko kanina, di ba? Saan ka pa? Dito lang yan sa Diwata Pares Overload. Di ba? At syempre maraming salamat sa ating damit na napakaganda. Thanks you so much. ICTPH, free delivery today. Ayan, kung gusto niyo mag-order, mag-order lang kayo sa ICTPH. Available na po dyan ang Diwata Mino for COD. Kung wala kayong time pumunta ng aking parisan at gusto niyo matikman ang ating Diwata Pares Mino, mag-order lang kayo sa ICTPH. Doon kayo mag-order. At doon nyo makikita ang Diwata Pares Mino. So maraming salamat. May tumawag. Hello, thank you for calling technical support. Charing lang. Hello po. Yes, Cecil po. Cecil from where? Ah, opo, opo. Okay, sige, sige, sige. Okay lang. Lagi naman bukas yung phone ko, madam. Ano pong klaseng ano, interview?
Sige.
Ano to, madam? Live? Live radio, telepono, or TV live nasa telepono? Okay, sige. 9:30? Ah, sige, abang-abang lang ako dito. Kaya lang, minsan, yung signal ko dito kasi naglulos dito. Okay lang, basta open lang po yung cellphone ko anytime na mag-call kayo, pwede naman po. Anong channel po, madam? Ano, ano? DWAM? Sige, oo. Sa dami ng sinabi mo, hindi ko naintindihan yung DWAM Delta Alpha. <laughs>
Send ko na lang po sa inyo yung ano po, yung anong tawag nito po, yung yung Diwan.
Pakiulit na lang, madam, pakiulit na lang para maraming viewers na makinig at manood ngayon dahil naka-live ako ngayon sa aking social media account.
Ah, sige po. Ay, oh, ay, opo. Ay, sige. Pala po natin. Ayan, sige, sige ma'am.
Naka-live po ako ngayon sa aking Facebook Live.
Sige po, ma'am. D1 po. DWAN.
DWAN, makinig kayo at 9:30 a.m. this morning.
AM. Opo, opo.
Oo. Dahil meron tayong radio interview via phone dito sa phone ko ngayon kung saan ito rin ang ginagamit ko ngayon. So mamaya
Kay Senator Tolentino po.
Ay Senator Tolentino. So ayan, abangan nyo ako mamaya, guys, ha. Sige madam, abangan ko na lang yung call nyo mamaya.
Yay! Opo, thank you po, ma'am. Alright po.
Okay, sige po.
Opo.
Ayan, may tumawag sa atin na staff ni Senator Tolentino dahil mamaya interview natin live din mamaya sa kanilang tele-radio. Good morning, good morning, good morning, guys! Good morning, good morning, good morning. Naka-live tayo ngayon at live din tayong sumagot sa tawag nila. Di ba nag-ring yung phone natin? So, interview lang naman at dito lang din naman tayo sa ating pwesto. Kaya, Gora! Shout out, Madam Diwata from Bulihan, Silang, Cavite. Maraming salamat sa ating star senders. Maraming salamat kay Lance Pamelia Vlogs. Congratulations lagi sa iyo, Diwata. God bless po sa inyo. Maraming salamat din sa iyo, Madam. At nagpapakita ka talaga ng suporta sa akin. Thank you so much. Jennifer Onsencio Romeo, shout out. Once again, guys, sinasabi ko ta paulit-ulit, mamaya magkita-kita tayo sa Quezon City Branch sa kung saan may chance kayong manalo ng tusak of prize and of course, mga brand new bag na hatid sa atin ng ating mga mababait na ating kaibigan. So, mamaya-maya, Bongga ka talaga, madam. Idol na talaga kita, madam. Thank you so much po sa inyo, Jennifer Authentic Romero. Idol din kita. Angie Hernandez, shout out from Rosario, Batangas. Hello, Masbate, sabi ni Mylene Abinuman. Matsis Cards sa Piyubangko, bang haba ng pangalan mo, shout out sa'yo from Cebu. Rizal Bicoy, magandang Diwata, paranas naman po ng blessings galing sa iyo. Hopefully na magkita tayo at mamaya makasali ka sa ating parapol ng ating rice. Thank you so much kay Franz Pamela Vlogs. Thank you, thank you. Ang sabi niya, natikman ko ng Pares Overload ninyo last June 14. Sinadya pa naming mag-asawa na magbiyahe from Tuguegarao City, makarating lang sa Pasay, pero sad dahil wala kayo nung araw na iyon. Pero still, it was great memory. Sige, maraming salamat sa iyo, madam. Alam mo kasi, pasensya na kayo kasi minsan talaga may mga time din na mayroon tayong pinupuntahan. So, may mga inviting tayo, siyempre, may mga ano-ano tayo. Kaya minsan talaga may mga time na wala ako dito. Pero kung wala naman tayong racket, nandito naman din ako talaga. At free tayong interview, picture-picture sa mga gusto magpa-picture. So, pero may mga time talaga na minsan wa. Anyway, shout out na lang sa iyo, madam. Hopefully na magkita tayo ulit soon. Good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat ng viewers natin. So mamaya guys, magkita-kita tayo sa... Pero this time, guys, nandito po tayo sa Pasay City, na kung saan pwede tayo dito mag-picture-picture. Pero pagdating ng hapon, baka nandyan naman tayo sa Quezon City. So, kailangan talaga maglagari ang beauty ni Diwata para, di ba? Para sa kinabukasan. Thank you so much. So, paano guys? Hanggang dito na lang muna ang live natin. Abangan nyo tayo mamaya. Abangan nyo ako mamaya sa ating live dahil pwede kayo manalo ng ating mga pa-premyo. Bye-bye for now. I love you all and God bless po sa ating lahat and happy Tuesday.